Hello YouTubers! Welcome sa Kwentong Kakaiba. Ngayon ay ipapaliwanag ko ang isang Indonesian comedy drama film na tinatawag na Too Handsome to Handle. Babala, may spoiler sa mga susunod na eksena. Ang pamilya Mas ay may lahing magaganda sa loob ng ilang henerasyon. Hinahangaan sila ng marami dahil sa kanilang kagandahang mukha na siya namang kumikita ng malaki. Ang panganay na anak na lalaki, si Okis, ay isang influencer sa internet. Milyon-milyon ang kanyang followers dahil sa kanyang hitsura at tinuturing ding love guru na tumutulong sa mga kalalakihan na mapasagot ang kanilang mga crush. Ang ama na si Pakar ay dating heartbreaker na nakipag-date sa mahigit labindalawang daang babae bago nakilala ang kanilang ina. Samantala, masasabing gwapo rin ang ina dahil sa katangiang panlalaki at halatang bigote. Panghuli, ang bida, si Kulin ang bunsong anak, ang pinakakaakit-akit sa kanilang lahat. Nasanay na ang pamilya sa kanilang buhay bilang mga taong may magandang hitsura. Maliban kay Kulin, napilit mamuhay ng normal dahil sa kanyang kagwapuhan. Ngunit hindi pa siya natutuli. Kawawang kuya. Ang mga babae ay nababaliw, hinimatay, hinihila ang kanilang buhok, at madalas na dumudugo ang ilong sa pagtitig sa kanyang kaakit-akit na mukha. Dahil dito, hindi pa siya nagkaroon ng tunay na pakikipag-ugnayan sa isang babae. Iniiwasan niyang lumabas sa publiko hanggat maaari at nag-homeschool hanggang ngayon. Walang kaibigang makakausap si Kulin maliban sa kanyang alagang isda. Madalas niya itong nilalaro ng baraha at kinakausap ito ng malakas. Pinapanood siya ng kanyang pamilya sa pamamagitan ng kamera sa pag-aalala. Nais nilang magkaroon siya ng normal na teenage life at subukan ang kanilang makakaya upang matulungan siya. Si Oki ay madalas na nagpapakita sa kanya ng mga larawan ng mga babae, sinusubukang i-hook up siya sa mga ito. Gayunpaman, sinabi ni Kulin na ang kanyang tipong babae ay isang taong walang gusto sa kanya. Gusto niyang makita dahil sa kanyang personalidad at interes, hindi sa kanyang mukha. Plano nilang magpeke ng mga problema sa pananalapi at magkasala sa isang paaralan. Isang gabi nang magising si Kulin para uminom ng tubig, nagkunwaring nag-aalala ang kanyang mga magulang sa kanilang pananalapi. Kapansin-pansing idineklara nila na kakain lamang sila ng piniritong itlog para sa almusal hanggang kumita sila ng sapat na pera para sa homeschooling ni Kulin. Pakiramdam niya ay kakilakilabot na nagdudulot ng labis na problema sa kanyang mga magulang. Kinaumagahan, idineklara niya na papasok siya sa paaralan para sa darating na semester. Tuwang-tuwa ang pamilya hanggang sa nabanggit niya na sa isang all-boys school na lang siya mag-aaral. Makalipas ang ilang araw ay ang unang araw ni Kulin sa isang aktwal na paaralan. Ibinaba siya ni Oki sa kanyang bike, ngunit hindi tinanggal ni Kulin ang kanyang helmet. Balak niyang isuot ito buong araw para itago ang pagiging gwapo niya. Tahimik na umupo si Kulin sa huling upuan, ngunit tinawag siya ng bully ng klase na si C D at ng kanyang mga alipores. Pagpasok ng guro sa silid-aralan, nagulat din siya nang makita ang isang lalaking naka-helmet.
Hinihimok niya siya na tanggalin yon kaagad. Bagamat nag-atubili, walang paraan si Kulin kundi ang mag-obliga. Dahan-dahan niyang tinanggal ang helmet sa isang dramatikong paraan na nagpapakita ng kanyang mukha. Sa sumunod na eksena, isinasakay ang guro sa isang ambulansya. Nagsimula na pala siyang mag-nosebleed at mag-hyperventilate dahil sa kagandahan ni Kulin. Ang ibang mga bata ay nagrereklamo sa principal na ang bagong estudyante ay masyadong gwapo. Tumatakbo si Kulin sa pasilyo upang bumalik sa bahay, ngunit nabatrik siya ng isa sa mga maton. Dinala nila siya sa bodega ng paaralan at nagpakilalang parang Power Rangers sila. Sila ay tinatawag na Tigatak, isang grupo ng tatlong bully na pinamumunuan ni Sidi, ang anak ng principal. Pagkatapos ng over-the-top na pagpapakilala, ibinunyag nila na kailangan nila ng tulong ni Kulin para yayain ang isang babae para sa prom. Ang grupo ay nasa senior year of school sa nakalipas na tatlong taon. Tumanggi silang magtapos hanggang sa pumunta si Sidi sa prom kasama ang pinakamagandang babae ng Bibim School, si Amanda. Pagkatapos, pumunta si Kulin sa opisina ng punong guro kasama si Kibo upang gumawa ng opisyal na reklamo tungkol sa bullying sa paaralan. Alam ni Kibo kung ano ang kahihinatnan, ngunit sinasamahan pa rin niya si Kulin. Ang punong guro ay nababagabag sa pagtanggi ng kanyang anak na makapagtapos. Dahil ang kagandahan ni Kulin ay nagbibigay sa kanya ng pagkakataong dalhin si Amanda sa prom, gusto ng principal na gawin nila ang anumang sabihin ng mga bully. Nang gabing iyon, nagpasya sina Kulin at Kibo na tapusin ang gawain sa susunod na araw at alisin ang responsibilidad. Si Kibo ang unang taong nagpakita ng kabaitan kay Kulin, walang kaugnayan sa kanyang kagandahan. Bagamat hindi natuloy ang araw na iyon, masaya siyang nagkaroon ng kaibigan. Kinaumagahan, pumunta sila sa Bibim School kung saan naaamoy ng mga babae ang presensya ng mga lalaki. Mahigpit sila sa pagbabawal ng mga pangit na lalaki na pumasok sa loob ng paaralan. Kaya naman, nang mapansin nilang nakasuot ng helmet si Kulin, hiniling sa kanya ng buong paaralan na hubarin ito. Sa isang climactic scene, tinanggal ni Kulin ang helmet at naganap ang kaguluhan sa mga babae. Pagkalipas lamang ng ilang oras, ang balita ay umabot sa telebisyon. Ang mga klip ng mga batang babae na umiiyak, dumudugo ang kanilang mga ilong, inaalihan, at tumatalon-talon ay ibinabahagi sa buong social media. Si Kulin ay nagsimulang kilalanin bilang ang masyadong gwapo upang hawakan na lalaki. Ang pinakamainit na estudyante ng paaralan at modelo ng B B M na nagngangalang Amanda ay nakarinig din ng balita at agad na tinamaan ni Kulin. Siya ang unang lalaki na tugma sa kagandahan at katayuan sa kanya. Agad niyang ginawa itong misyon na mapabilib siya. Nang maging napakalaki ng balita, isang pulutong ng mga batang babae ang nagtitipon sa harap ng tirahan ng mas.
Sinimulan silang singilin ng pamilya ng pera para sa isang paglilibot sa bahay. Si Kulin, na nagtatago sa mga lansangan, ay nakikita ang kanyang pamilya sa balita. Pakiramdam niya ay pinagtaksilan siya at ginagamit lamang siya ng pamilya. Kapag tinawagan siya, ayaw niyang umuwi at mas lalo siyang nalulungkot kapag ang kanyang alagang isda ay hindi nahawakan at pinatay ng mga turista. Nasa bubong siya ngayon ng isang gusaling nagtatago sa mga baliw na humahabol sa kanya sa mga lansangan. Biglang may sumulpot na babae sa likod niya at nagtatanong kung tatalon ba siya sa bubong. Gulat na gulat na nakatingin sa kanya si Kulin dahil hindi siya dumudugo sa ilong o hinimatay nang makita siya. Ayaw magsalita ng dalaga at basta na lang umalis. Kinakabahan si Kulin na halos hindi na siya makapagsalita. Ang pagtatagpong iyon ay nagpapaganda ng kanyang araw. Maya-maya, tinawagan niya si Kibo na sumundo sa kanya at nagyaya sa kanyang tahanan. Tinatanggap nila ng kanyang lola si Kulin na manatili hanggat gusto niya. Sa paglalakad sa silid ni Kibo, nakakita siya ng dalawang pambihirang collectible playing cards at namangha siya sa mga ito. Napagtanto nila na sila ay nagbabahagi ng ilang mga karaniwang interes at ang pagkolekta ng baraha ay isa sa kanila. Kinabukasan, binisita nila ang all-girls school para hanapin ang isang babae na nakilala niya sa gusali. Habang nandoon sila, nakilala rin nila si Amanda at binigay sa kanya ang mga file ng panukalang ipinadala ni Sidi. Nagkunwari si Amanda na hindi nabighani sa kagandahan ni Kulin. Ngunit pagkaalis niya, dumudugo ng husto ang ilong nito. Nakita ni Kulin ang kanyang crush sa hagdan, ngunit hindi siya pinapayagan ng ibang mga babaeng nakapaligid sa kanya na makipagkita sa kanya. Sa mga susunod na araw, magkasama sina Kibo at Kulin at naging matalik na magkaibigan. Isang hapon, isinama ni Kibo si Kulin upang maglaro ng futsal kung saan madalas niyang pinupuntahan ang kanyang crush. Pagkatapos ng laban, napansin ni Kulin ang dalaga mula sa bubong na nagtatrabaho sa malapit na tindahan. Hindi niya maiwasang titigan siya. Saktong dumating si Kibo at ipinakilala si Rare sa kanya. Natuklasan ni Kulin na siya rin ang crush ni Kibo na kausap niya kanina. Mukhang medyo close ang dalawa na ikinainggit ni Kulin. Halos hindi siya makatulog ng gabing iyon dahil bago at nakakalito sa kanya ang pakiramdam. Pagkatapos, naalala niyang si Okis ay isang love guru at nakipagpulong sa kanya. Nang magkita sila kinaumagahan, pinutol ni Oki ang mga luha ng kaligayahan. Hinihintay niya ang araw na magbigay ng payo sa kanyang kapatid tungkol sa mga babae. Napatawad na ni Kulin ang kanyang pamilya sa pagbebenta sa kanya sa kanyang mga tagahanga dahil kung hindi nangyari iyon ay hindi na niya nakilala si Rere. Pagkatapos ay namimili ang magkapatid para sa mga groceries, habang inilista ni Okis ang mga punto ng mga bagay na dapat gawin ni Kulin upang mapabilib ang kanyang crush.
Habang sinusunod ni Kulin ang mga mungkahi ni Okis, inirehistro niya na malayo siya sa pagkakilala kay Rere tulad ng pagkakakilala ni Kibo sa kanya. Pero ayaw pa rin niyang sumuko sa kanyang unang pag-ibig. Isang hapon, pumunta si Amanda sa paaralan ng mga lalaki at iniabot kay Kulin ang isang imbitasyon para sa kanyang kaarawan. Kasabay nito, binibigyan din siya ng isang telepono bilang regalo. Kinalaunan ng araw na iyon, sina Kibo, Kulin, at Rere ay nagkaraoke. Maya-maya, nakarating sina Rere at Kulin sabay-sabay kumanta. Habang si Kulin ay excited na makipagduet sa kanya, si Kibo lang ang tinutukan ni Rere. Hindi nagtagal ay nairehistro niya na gusto rin niya si Kibo pabalik. Ang paghahayag ay nagpapadurog ng kanyang puso sa paninibugho. Kaya, kapag wala si Kibo, diretsong tinatanong niya kung may crush siya sa kanya. Sa una, itinanggi ito ni Rere, ngunit nang magsinungaling si Kulin tungkol sa pag-ibig ni Kibo kay Amanda, bumaba ang kanyang mukha. Ang kanyang ekspresyon ay sapat na upang kumpirmahin ang kanyang mga hinala. Pagka-uwi, tinawagan ni Kulin si Amanda at humingi ng pabor. Masaya siyang pumayag na gawin ang anumang sasabihin nito. Kinabukasan, maraming tao ang nagtipon sa venue para ipagdiwang ang kanyang kaarawan. Nang dumating sina Kulin at Kibo, sinalubong sila ni Amanda. Kakaiba, parang mas interesado siya kay Kibo kaysa kay Kulin. Hinila pa niya ito sa tabi para kausapin ito ng pribado. Kasabay nito, dumating si Rere sa party at nakita niyang hinahalikan ni Amanda si Kibo. Heartbroken at tumakbo siya palabas. Sinasamantala ang kanyang kahinaan. Ipinagtapat ni Kulin ang kanyang nararamdaman para sa kanya. Pinasalamatan siya ni Rere, ngunit sinabing hindi niya ito nakitang higit sa isang kaibigan. Kahit na pagkatapos makipagsabuatan laban sa kanyang tanging matalik na kaibigan, si Kulin ay walang kapalit. Nakita rin ng grupo ng mga bully na hinahalikan ni Amanda si Kibo at galit na galit sila sa selos. Binugbog nila si Kibo para dito habang si Kulin ay nanonood mula sa malapit, masyadong natatakot na makialam. Kalaunan, iniuwi niya si Kibo at nilagyan ng damit ang kanyang mga sugat sa tabi ng kanyang lola. Nang makita siyang umuungol sa sakit, napagtanto ni Kulin na siya ay nakagawa ng isang malaking pagkakamali. Kinabukasan, binigyan siya ni Kibo ng isang maalamat na card mula sa kanyang koleksyon ng card na matagal nang gusto ni Kulin. Guilt-ridden, ipinagtapat ni Kulin ang lahat ng maling nagawa niya hanggang ngayon. Nagulat si Kibo at nasaktan sa pagtataksil. Sinabi niya na iniwan niya si Rere kung alam niyang gusto rin siya ni Kulin. Walang ibang ginawa ang mga salita kundi saktan si Kulin.
Sa huli, inutusan siya ni Kibo na lumabas kaagad ng bahay. Alam niyang mali siya, umalis na lang si Kulin. Sa wakas ay bumalik siya sa bahay pagkatapos ng isang buwan. Tuwang-tuwa ang kanyang pamilya, ngunit hindi rin ito masasabi para kay Kulin. Nagkulong siya sa kanyang kwarto at hindi nakikipag-usap kahit kanino. Pero higit sa lahat, namimiss niya ang matalik na kaibigan. Ang dalawa ay nagkakasalubong paminsan-minsan, ngunit hindi kailanman nagbabahagi ng anumang bagay maliban sa isang sulyap. Sa bahay, ang ina ni Kulin ay nag-aalala tungkol sa kanyang kapakanan. Nilapitan niya ito isang gabi at ibinigay sa kanya ang kanyang alagang isda na hindi namatay. Sinabi rin niya sa kanya na maaari siyang bumalik sa pagiging homeschool kung iyon ang mas gusto niya. Gusto lang ng pamilya ang kanyang kaligayahan at handang gawin ang lahat para dito. Si Kulin, na naantig sa kanyang mga salita, ay napagtanto na mayroon siyang mga tao sa kanyang buhay na nag-uugat para sa kanyang tagumpay. Nagudyok ito sa kanya na ayusin ang mga bagay sa pagitan nila ni Kibo. Kinaumagahan, tumakbo siya kay Rere at sinabi sa kanya ang lahat. Kasunod nito, pumunta siya kay Kibo at sinubukang humingi ng tawad. Bagamat pinaalis siya ni Kibo noong una, kapag tinanong tungkol kay Rere, sinimulan niyang ilarawan kung gaano siya kamahal. Ipinakita sa kanya ni Kulin na buong oras ay nakikinig si Rere sa kanya sa telepono. Sa ganoong paraan, naayos niya ang kanilang relasyon at bumalik sa pagiging pareho nilang kaibigan. Makalipas ang ilang araw, magkasama silang lahat sa prom. Ang kadate ni Kibo ay si Rere habang ang kadate ni Kulin ay si Amanda. Gaya ng inaasahan, nanalo sina Kulin at Amanda sa titulong Prom King and Queen. Narinig ni Kulin ang komento ng isang batang babae na medyo gwapo lang siya at agad na naakit sa kanya na nagpapahiwatig ng pagsisimula ng isang bagong relasyon. Kung nagustuhan niyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang like button para updated kayo sa mga bagong video. Maraming salamat sa inyong panonood.